Good morning mga ka-59 and have a blessed day po sa ating lahat at naway maging maayos po yung duties and responsibilities po natin ngayong araw na to, lalo po dun sa mga incoming, outgoing. Ingat po tayo especially sa mga pagbiyahe po natin pag-uwi. Okay, yung topic po natin ngayon is about po doon sa isa nating followers na kasi di ba may mga topic po tayo about sa mga personal natin na paano naman tayo maging free financially free pagdating sa mga oras na tayo ay magretiro na or gusto ba natin na ayaw muna natin, hindi na natin hintayin yung ating pagreretiro para tayo maging magsarili na naman sa sarili natin na pa-improve. Di ba? Kaya nga tayo naghahanap buhay, syempre, para din sa pamilya natin and at the same time, doon po sa ating mga needs, lalo na sa family. Okay, so yung kanyang tanong, sa kanya pong tanong or gusto niyang maging, sabi niya rito sa kanyang comment sa akin is, "Sir, gusto kong makawala sa pagiging arawan. Or ang goal ko, sir, is makawala sa pagiging arawan." So may tanong siya na napakasimple pero talagang pag-aaralan natin. Eh, lahat naman kahit sino gusto talaga, ito yung goal, makawala sa pagiging arawan. Siyempre, ang mga empleyado, especially mga security personnel, no work, no pay. Diba? Depende na lang sa mga officer na siyempre may mga allowances or depende sa usapan ng kanilang agency, pero mostly, ano lang din sila, arawan lang din. Kumbaga, no work, no pay. Diba? So, may mga incentive pa rin. So, para tayo makawala, meron tayong tip na nakuha ko dito kay Sir Chinkee Tan. Kasi ako po is avid followers po talaga ako ni Sir Chinkee Tan. Kaya marami ako mga books niya about sa... Kasi yun yung kailangan eh. Ngayon nga sobrang dali nang gumawa ng ano eh, ng paraan. Eh, makakaano na tayo, makaka-adapt na yan. Like before, na talaga ang hirap. Kasi ako nung nagsimula din ako, nung mabasa ko talaga, nag-iipon na rin ako before pero hindi ganun kahusay. Kumbaga wala akong sinusundang track. Kumbaga parang okay, makaipon lang ganyan. Nung nabasa ko yung books na Rich Dad Poor Dad, doon ako naliwanagan ng lahat. So that was the starting point na paano ko ikalat nyo kung ano mang meron, kahit hindi naman sobrang laki, at least na-invest natin paunti-unti, hindi yung nasa bangko lang, nasa alkansya mo lang, nasa lalagyan mo lang, nakaipit lang sa ganito. So walang ano pala, ala talaga magiging future yung pera mo pag gano'n. Kasi pag usaping pera, kahit maliit yan, pwede mong palaguin yan. Huwag kasi agad tayong titingin sobrang laki. So, doon tayo, balik tayo doon sa kanya, ano po. So, sabi nga ni Sir Chinkee Tan, ito yung maibibigay natin, yung 5 habit para magpayaman sa'yo or makawala ka sa pagiging empleyado.
Diba? Yung pagiging arawan. Sabi ko, ang pagiging empleyado, okay yan. Pero gumawa ka na ng paraan. Masarap maging empleyado kasi kinsenas katapusan, may sweldo, or 10th of the month and 25th of the month, may sweldo, di ba? So, talagang lalo kung meron ka pang another extra income. So, ito nga, ano yung habit na lima na yon? So, ito po yon, sir, para sa ito, sir, kung nanonood ka, I hope nanonood ka naman talaga sa mga vlog natin. So, una is thinking habit. Kasi alam nyo, yung habit po natin, yun magiging tayo na in return. Kung ano yung lagi mong ginagawa, yan, lagi mong inaano, magiging ganyan ka. So, kaya yung pag-iisip natin, dapat unang-unang pakabantayan natin yan. Kasi mahalaga po yan. Yung panglima, yun po yung pinaka the best. Doon tayo magkakaroon ng point na para makawala sa pagiging empleyado. Thinking habit. So, learning. Dapat yung learning mo, yung skills mo, kailangan mong pa-grow mo. Dapat kasi palaging nag-aaral, nagbabasa, nagre-research, nanonood ng mga YouTube na talagang about kung ano yung gusto mong maging, gusto mong makawala. Doon ka sa mga nag-aano sa atin na kung pwede kang kumita or ano yung gagawin mo. Di ba? Kasi, okay, tapos tayo ng college halimbawa. Ang lahat na yan, napag-aaral natin, nagiging obsolete na hindi mo na magagamit. Di ba? Kasi kunyari, year 1990 ka, 90s ka pa nag-graduate ng college. Minsan yun ang pag-aralan natin before, hindi na natin nagagamit ngayon eh. Di ba dati hindi pa tayo maalala ng computer yan, pero ngayon, tinan mo, naglabasan na. Yung mga nakagraduate before, nag-aaral uli kasi nga, hindi sila marunong. Kasi when I was in the bank, nung nagtatrabaho pa ako, nagsisimula din ako sa college ko that time. Kasi self-supporting po tayo. Yung mga dati mga empleyado namin doon, yung mga boss namin, talagang tapos na siya, siyempre mga boss na eh. Pero nagsisipag-aral din ng computer, nung nag-boom ang computer noong 90s. Di ba? So, kailangan. So, ganun din po tayo. Kailangan natin mag-aral uli kasi sa susundan natin yung mga changes, yung mga pagdating, yung innovation, dapat nakasabay tayo doon, hindi po pwedeng wala lang. Diba? Paano kang mag-isip? Galingan mo yung skills mo, may skills tayo lahat. May kakayanan tayo. God created us na binigyan tayo ng talagang gift natin na makatutulong kasi andyan na lahat. Tayo na lang ang gaganap. Parang binigyan na tayo ng buto, kumbaga, ni Lord. Diba sa magsasaka, may mga buto sila, sila na yung bahalang magparami, itatanim. So, ganun din, may tanim sa atin, alagaan natin, i-cultivate natin, mag-grow po tayo sa pag-isip, number one. Thinking habit, dapat alam po natin yan. Next po is pangalawa, earning habit. Dapat meron ka dapat sa ano yung, dapat marami kang resources. Hindi lang sa pagiging empleyado. Okay, nag-earn ka as an employee. Ang tanong sa sarili mo, sapat na ba ang kinikita mo? Most of the minimum earner, hindi talaga sapat. Pumunta ka ng mga mall or mga groceries, di ba magugulat ka? Yung 2,000 mo, paglabas mo, di pa nga puno yung cellophane na tigpipiso yata before. Wala na.
Talagang sobrang taas na ng bilihin, tapos ang pamasahe nagtaasan pa. Lahat ng expense ngayon, ang tanong kung pagiging empleyado lang, kakasya ba yan? Kung wala kang lots of income. Ibig sabihin, i-diversify mo yung mga kinikita mo. Gumawa ka ng paraan. Dapat yung income mo, pataasin mo yan. Paano yan nga dapat mag-ano ka ng other source of income? Yung iba dyan, nagla-live selling, gumagawa ng paraan para makadagdag income. Pagka wala silang pasok, nagsa-sideline, ganyan. So, pero wag lagi kong sinasabi na yung katawan mo lang ang gagamitin mong puhunan para mag-ano ka ng another income. Kawawa ka po. Lalo yung mga iba, di ba, yung sinasabi po, di ba, sa dati kong vlog, yung hindi naman masama pero wag naman sobra yung mga dati sa mga security, after ng out, mag-aangkas sila, magjo-joyride, di ba? Uso na po yung may mga motor.